GLOBAL SURVEILLANCE, the eye that never blinks. Ang mga matang hindi kumukurap. Sabi nga ng isa nating kapatid, nakakita ka na ba ng kumukurap na CCTV? Tama nga naman, no? Ang meaning ng CCTV sa mga hindi pa nakakaalam ay Closed Circuit Television. Ito ay ginagamit sa security and surveillance sa bahay, mga tindahan, bangko, sa mga kalsada, pag-monitor ng traffic, observing industrial processes, at ginagamit din sa mga ebidensya para makatulong sa isang investigasyon. Lalo na sa mga lansangan, di ba? Sa mga barangay, meron yan dapat para makita kung ano ang mga nangyayari sa paligid ng mga lansangan para ma-prevent ang mga krimen. Sa madaling salita at simple terms, ang CCTV ay ginagamit para sa monitoring process, para panoorin at i-record ang mga pangyayari at kaganapan sa isang partikular na lugar kung saan nangangailangan ng kaligtasan at seguridad ang isang binabantayan. Sana nga para bantayan ang seguridad at kaligtasan ng mga gumagamit nito at pinaggagamitan nito. Isang mapagpalang buhay po sa inyo lahat ng mga kapatid at taga-subaybay ng ating YouTube channel na Tinawag at Hinirang Ministry. Patuloy nawa kayong ingatan at patnubayan ng ating Ama sa Langit na si Yahuwah, ang dakilang may likha ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita. Ito na po ang last segment o part 3 ng ating video series tungkol sa mga palatandaan ng panahon ng wakas na unti-unti nang natutupad sa ating panahon at sa darating pa. At ang huling topic po natin na tatalakayin ay tungkol sa GLOBAL SURVEILLANCE, ang mga matang hindi kumukurap. Ito ang sinasabing malawakang pagmamatyag at pagmamanman sa buong mundo. Kung naaalala po ng ilan sa inyo, minsan pong napabalita sa nakaraan na naban o ipinagbawal ang TikTok sa Amerika. Hanggang ngayon yata, bawal sa Amerika ang TikTok. Dahil ginagamit daw ang social media app na ito para mag-spy sa US. Yan ang sabi sa balita. Ang sabi sa balita, ang TikTok algorithm ay potentially compromising to national security. Kapag na-install na daw ang app na ito sa isang device tulad ng cellphone o tablet, ay kayang-kaya daw nitong gamitin ang camera ng naturang device para magmatsyag at makinig, makita ang mga tao sa paligid at ang mga nangyayari sa paligid ng may hawak o may-ari ng device. Maaaring may katotohanan at posible nga naman mangyari ang mga bagay nito.
Siyempre, bago ka pahintulutan na gamitin ang mga social media app na tulad ng TikTok, Facebook at iba pa, kailangan mo munang pindutin ang waiver na tinatanong during installation na pinahihintulutan mong gamitin ng TikTok app ang iyong camera. At hindi lamang po TikTok app ang pinag-uusapan dito, halos lahat ng social media app ay magkakaroon ng access sa camera ng may-ari ng device bago sila payagan ma-install at magamit ang iba pang mga social media app tulad ng Facebook, Instagram, etc. etc. Pati lalo na mga video games sa inyong mga devices. Kaya yung mga mahihilig dyan maglaro ng games sa cellphone, mag-TikTok, mag-Facebook, matagal nyo na pong binigyan ng access at kalayaan ng mga app na ito para gamitin ang inyong mga camera or even microphone sa inyong mga devices. Shocking but true. Sad but true. Nakakalungkot man isipin pero iyan ang totoong nangyayari at malaking posibilidad na nangyayari na. Kung tutuusin, hindi lang nakakalungkot, kundi nakakatakot pa, hindi ba?
We are living in an age where privacy is becoming a myth, and surveillance is the new normal. Around the world, a vast and invisible web is being woven, not to protect you, but to monitor, track, and ultimately control you. Shocking but true.
Namumuhay na tayo ngayon sa panahon kung saan ang privacy ay unti-unti nang nagiging isang alamat. Brother, masyado ka naman malalim magpaliwanag. Ganito kasi dati yan, kapatid. Masasabi natin na noong mga nakaraang panahon, masyado pang mahalaga ang privacy para sa mga tao. Dati yon, noong araw, ayaw pa ipaalam ng mga tao ang mga sekreto nila sa loob ng bahay. Pero ngayon, walang kaalam-alam ang mga tao na kayang-kaya nang makita ng kung sino man ang may access sa camera ng kanilang mga devices tulad ng cellphone, tablet at laptop computers kung ano ang mga nangyayari sa loob ng kanilang bahay. At ang ganyan mga senaryo at pangyayari ay matagal na rin nating napapanood sa mga movies. Hindi nga lang masyadong pinapansin at hindi iniintindi ng mga tao. Ngunit, subalit, datapwat, karamihan din naman ng mga tao ngayon ay sinasadya na talaga nilang ipakita ang kanilang mga pribadong buhay sa madla. Sa modernong panahon ngayon, ang mga pribadong bagay na dapat ilihim at isikreto sa buhay ng mga tao ay malaya na nilang binubuksan sa publiko para makita at mapanood ng iba kung ano ang halos lahat ng nangyayari sa buhay nila. Sabi nga ng isa nating kapatid, sa panahon ngayon, makikitang sinasadya na ng mga vlogger na ibenta ang halos lahat ng pangyayari sa kanilang buhay at pamilya para lang sumikat o maging daan para pagkakitaan ng pera sa social media platform. Ang best example dyan ay ang tinatawag na bahay ni Kuya, tulad ng Pinoy Big Brother na nakatutok ang mga kamera sa lahat ng sulok ng bahay para makita ng publiko ang bawat galaw at kilos ng mga nakatira sa loob ng bahay ni Kuya. At sinabayan pa yan ng mga reality shows kung saan ipinapakita ng mga vloggers sa social media ang mga nangyayari sa kanilang buhay sa loob ng kanilang pamilya para maraming manood sa kanila, syempre. Scripted man o hindi, may privacy concern pa rin yan. At ano ang kanilang dahilan? Siyempre, una sa lahat, para sumikat, karoon ng maraming views, at eventually, kapag sikat na, siyempre, kikita na sila ng pera through product endorsement and sponsors sa mga ads. Kaya ang karamihan ngayon sa mga vlogger ay ganito na ang ginagawang trabaho at source of income. Ang ipakita sa publiko at madla ang mga pangyayaring nagaganap sa kanilang pamilya, sa loob at labas ng kanilang bahay. At ginagaya naman siyempre ng nakararami sa sanlibutan, lalo na kapag trending. Sabi nga nila, kailangan sumabay ka sa uso, mapag-iiwanan ka. Talaga ba? Karamihan sa mga tao sa sanglibutan ay talaga namang walang alam sa ganitong mga pangyayari sa mundo ng teknolohiya. Ngunit yung iba naman, may alam pero patay mali siya lang. At walang pakialam. Ang katuwiran nila ay ganito, hayaan mo na yan. Wala naman tayong magagawa dyan. Kaya pabayaan mo na lang. Sumabay ka na lang sa agos. Dagdag problema at isipin pa yan eh. E paano kung ang agos na sinasabayan ng sanlibutan, pabulusok pala sa kapahamakan? E di napahamak pa sila sa kakasunod sa agos. Ganon din. Problema at dagdag isipin pa rin sa bandang huli. Sabi nga ng isang kapatid natin eh, mga kaawa-awa at mahihinang nilalang. Ang sinasabing privacy invasion na walang pahintulot na pagmatsyag at pagmamanman ay nagiging karaniwan ng nangyayari sa anumang lupalop ng mundo. At ayon nga sa sinabi ni Sister Aria na mayroon daw isang malawakang lihim na pagmamasid sa pamamagitan ng supercomputers ang inuumpisahang gamitin upang magmatyag, magmanman at mangalap ng impormasyon mula sa mga tao sa buong mundo. Hindi para protektahan ang mga tao, kundi para subaybayan ang mga tao, sundan sa kanilang mga ginagawa at kinikilos, at sa bandang huli ay para kontrolin. At dito na nga maaaring pumasok ang sinasabing tatak ng halimaw, ang mark of the beast na binanggit sa Biblia, na kung wala kang marka ng halimaw ay hindi makakabili at hindi ka rin makapagbebenta o makapag-aangkat. Sa madaling salita, gagamitin ng halimaw ang kombinasyon ng AI technology, algorithm at global surveillance para malaman kung sino ang may tatak at walang tatak ng halimaw.
At kung wala kang tatak ng halimaw at hindi ka susunod sa kagustuhan ng halimaw, dahil nga sa puro electronic halos ang transaksyon ngayon pagdating sa banking and financial, tungkol sa kaperahan, at halos lahat ng transaksyon ay dumadaan sa computers, maliban na lang siyempre sa cash transaction, ay kayang-kaya ng halimaw na pahirapan ng mga taong hindi nagpapasakop sa kanya. Kayang-kaya ng halimaw na i-freeze ang mga bank account para hindi makagamit ng pera ang tao. At maaari niyang manipulahin at impluwensya ng merkado at ekonomiya. Ganito ang mababasa natin sa Aklat ng Pahayag.
Revelation 13 verse 17. And that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast, or the number of his name.
Ang sabi sa talata ay walang sino man ang makakabili o makakapagbenta maliban na lang kung siya ay may tanda o tatak ng halimaw, o pangalan ng halimaw, o bilang ng pangalan ng halimaw. Meron nga pala tayong video tungkol sa marka o tatak ng halimaw. Kung hindi nyo pa napapanood, ay panoorin nyo na. Baka panoorin pa ng iba yan. Sa ating pagpapatuloy, tayo nga ay nabubuhay na sa panahon kung saan ang privacy ay magiging isa ng alamat. At ang lihim na pagsubaybay sa tao, lihim na pagmamanman sa tao, lihim na pagmamasid sa tao, na gamit ang mga makabagong teknolohiya, mga high-tech program sa computers upang lihim na silipin at pagmatyagan ng mga tao gamit ang CCTV at camera sa mga portable devices ay isa ng tinatawag na new normal. Ito na ngayon ang uso at ito na ang normal na kalakaran, kumbaga. Ibig sabihin, ito na ang bagong pamantayan sa lipunan. Ang privacy invasion ay nagiging normal na kalakaran na hindi lamang sa Pilipinas, sa buong mundo. At ang lihim na pagmamatyag at pagmamanman sa tao ay hindi para protektahan sila, kundi para i-track at i-monitor ang kanilang mga ugali, kilos at gawain upang kontrolin sila sa bandang huli. Every call, every click, every step recorded. Every camera, every device, every smart assistant listening. Ang bawat tawag at pakikipag-usap sa smartphone, ang bawat pag-click mo sa iyong smartphone, ang bawat pagkilos na ginagawa mo ay recorded. Ang bawat camera sa mga portable device na ginagamit ng tao, ang bawat smart assistant na ginagamit ng tao ay recorded, pinakikinggan at pinapanood. Yan po ang isang bagay na nakakagulat o nakakabigla o nakakapagtaka yung iba o hindi makapaniwala. Pero yan ang totoong nangyayari at maaaring mangyari sa anumang oras sa buhay ng tao. Kung ganito ang nararanasan at nangyayari sa buhay mo, sa tingin mo magiging komportable ka? Magiging panatag ka pa sa araw-araw mong pamumuhay? Siyempre hindi.
This isn't science fiction. It's global surveillance and it's already here. Sa ayaw man ninyo sa gusto, nandito na yan. At yan ay unti-unti nang namamayagpag at kumikilos. Huwag ninyong isipin na isa lamang itong science fiction at sa mga movies at pelikula lang ito nangyayari. Kung yan ang akala ninyo, nagkakamali po kayo. Ito po ay pandaigdigang pagmamatyag sa mga tao, sapagkat ito ay nangyayari at nagaganap na sa panahon natin ngayon.
That's right, brother. This isn't science fiction, it's global surveillance, and it's already here. Every call, every click, every step recorded, every camera, every device, every smart assistant listening. Governments, corporations, and intelligence agencies now have the power to watch billions of people in real time. Through facial recognition, data harvesting, AI algorithms, and satellites that can zoom in on a license plate from space, humanity is being digitized, categorized, and watched like never before. You are being watched, not metaphorically but literally. Your phone tracks you, your smart TV listens, your search history is logged, your face is scanned in real time. Sounds shocking and impossible, yet it's happening now. Sad but true.
Tama ka dyan sa sinabi mo, Aria. Global surveillance is no longer a conspiracy theory. It is a global infrastructure ready to be activated. Ang sabi sa aklat ng pahayag ay ganito.
Revelation 13 verses 16 to 17. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast, or the number of his name.
Ang sinasabi po sa talata na ito pong huwad at bulaang propeta ang magiging dahilan para magkaroon ng tatak o tanggapin ang marka ng unang halimaw na umahon mula sa dagat. Ito po ay isang simbolismo na kumakatawan sa isang leader ng isang makapangyarihan ngunit masamang sistema ng gobyerno na nagmamanipula sa lupa, na gumagamit ng isang false and blasphemous religion. At ito namang ikalawang halimaw ay may anyo na parang tupa, ngunit nagsasalita siya na tulad ng dragon. Eh sino ba yung tinutukoy na dragon sa Biblia? Hindi ba ang diablong si Satanas? Ang tunay na Mesiya Yahushua ang sumisimbolo sa anyo ng isang maputi at walang bahid dungis na tupa. Ngunit itong ikalawang halimaw na umahon sa dagat ay ginagaya ang anyong tupa ng Mesiya. Ngunit halata naman na huwad at peke itong gumagayang ikalawang halimaw na to, na nagaanyong puting tupa. Sapagkat sa oras na magsalita na siya at makilala ang kanyang mga sinasabi, ay kontra at salungat sa itinuturo ng Mesiya sa banal na kasulatan. Sapagkat ang mga sinasabi nitong ikalawang halimaw ay katulad ng sa dragon na walang iba kundi ang diablong si Satanas.
At itong ikalawang halimaw na kumakatawan sa huwad at bulaang propeta, ang mag-iimpluwensya, magdidikta at mamimilit sa mga tao, bata man o matanda, maliit man o dakila, mayaman man o mahirap, malaya o alipin, para tanggapin nila ang tatak o marka ng halimaw sa kanilang kanang kamay o noo. At wala nang makakabili o makakapagbenta maliban na lang kung mayroon silang tatak o marka ng pangalan ng halimaw o bilang ng pangalan nito. Kung titignan at uunawain mo sa modernong pakahulugan ang mga talata sa Revelations 13 verses 16 to 17, ito'y maaring kumatawan sa isang relihiyoso at ideological na leader ng isang sistema na magsusulong ng pagkakaisa sa ilalim ng isang pandaigdigang kapangyarihan. At gagamit ito ng impluwensya ng pandaigdigang relihiyon para pasunurin ang lahat ng mga tao sa unang halimaw na kumakatawan naman sa isang pandaigdigang sistema ng gobyernong politikal na sumusuway at kalaban ng katwiran, kabanalan at katotohanan na nagmumula sa ating Ama sa Langit, ang dakilang Elohim na may likha ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita. Sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa ba para sa mga tinawag at hinirang? Meron, kapatid. Pakinggan muna natin ang kabilang banda ng kwento. Yung bang tinatawag natin na sa kabila ng lahat, mayroon pang isang mukha ang kwento. Ang mga babalang ito sa mga huling araw ay hindi nilayon upang takutin lang ang lahat ng mga tao, kundi upang maghanda sa pagdating ng mga kaganapang ito. Bago pa mangyari ay handa na ang lahat sa mga mangyayari. Pansinin natin ang sinabi sa Aklat ng Mga Gawa.
Acts 2 verse 17. In the last days, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy.
Ang sabi ni Yahuwah sa mga huling araw, ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa lahat ng tao. At ang inyong mga anak na lalaki at ang inyong mga anak na babae ay magpapahayag. Napansin niyo ba ngayon, nakabi-kabila na ang nagbabasa at nagsishare ng mga Bible verses sa social media? Mga kabataan, matanda, pastor o simpleng tao lang na nakapagbabasa ng Biblia ay may kakayahan ng magpahayag dahil sa paggamit ng social media tulad ng Facebook, YouTube, at TikTok. Kung sino-sino na lang ang mga tila nagtuturo at nangangaral sa mga social media platform. Sapagkat yan nga ang sinabi ng Biblia. Kaya yan ang magaganap. Ang sabi ng ating Ama sa Langit, sa mga huling panahon, ibubuhos niya ang kanyang espiritu sa lahat ng tao. At ang mga anak na lalaki at ang mga anak na babae ay magpapahayag. Kaya yan na ngayon ang nangyayari sa atin ngayon. Nakikita nyo naman sa mga social media, di ba? Ang dami ng mga nagsishare ng mga Bible readings, mga nagpapahayag ng mga salita ng Diyos sa Biblia. So, hindi na mahirap at hindi na malayo na maipangaral ang salita ng Diyos o ang Ebanghelyo ay maipangaral sa lahat ng dako ng daigdig dahil sa internet at social media. Kaya Yan ang isa sa mga katuparan kapag nangyari yan na maipangaral ang Ebanghelyo sa buong mundo, susunod na ang wakas ng panahon. Kailangan nga na maipahayag ang mga salita ng dakilang may likha sa Biblia sa lahat ng dako ng lupa. At ang paggamit ng internet at social media platform na gaya ng Facebook, YouTube at TikTok, etc., etc. ay makatutulong upang maipangaral nga ang mga salita ng dakilang may likha sa Biblia sa buong mundo, bago pa dumating ang takdang araw ng wakas ng mga panahon. At yan ang mababasa natin sa aklat ng Mateo.
Matthew 24 verse 14. This gospel of the kingdom will be preached in all the world as a testimony to all nations, and then the end will come.
Kaya ang mga kaguluhan at kapigatian na nararanasan natin sa mundo ngayon ay hindi pa talaga ang wakas ng mga panahon, kundi pasimula pa lamang ng mas matinding kapalaran na naghihintay sa sanlibutan. Tunghayan naman natin ang sinasabi sa aklat ng Joel.
Book of Joel 2 verses 28 to 32. And it shall come to pass afterwards that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. And also on my menservants and on my maidservants I will pour out my spirit in those days. And I will show wonders in the heavens and in the earth, blood and fire and pillars of smoke. The sun shall be turned into darkness, and the moon into blood, before the coming of the great and awesome day of Yahuwah. And it shall come to pass that whoever calls on the name of Yahuwah shall be saved.
Mapapansin ninyo sa talata na halos pareho lang ang mga kaganapan sa mga huling araw. Ibubuhos din ng ating Ama sa langit ang kanyang spirito sa lahat ng tao, at sila'y magpapahayag at mananaginip ng mga pangitain sa hinaharap. Ngunit ang pinaka mahalaga sa mga talatang nabanggit ay ang pangakong pagliligtas ng ating Ama sa langit na dakilang may likha. Ang sabi sa talata, maliligtas at magkakaroon ng kaligtasan ang tumatawag sa pangalan ng dakilang may likha na ating Ama sa langit na si Yahuwah. Napakalinaw ng pangakong nakalaan sa mga tumatawag at nakakaalam sa pangalan ng ating dakilang may likha at Ama sa langit. Ikaw, ano sa tingin mo? Nasa mga huling araw na ba talaga tayo? Because one thing is for sure, the clock is ticking. Walang iniintay ang oras. Patuloy na iikot ang mga kamay sa orasan na walang tigil hanggang marating ang sukdulan at ang takdang araw sa pagwawakas ng mga panahon dito sa lupa. Ang tanong, handa ka na ba? Eh kung hindi pa, umpisahan mo na maghanda at baka maiwan ka pa. Patuloy ninyong hanapin ang landas ng katwiran, tanggapin ang mga katotohanan, at isabuhay ang mga natutunan. Hanggang sa muli.